Una muna, Ina, yung mus- mismong manalo, napakahirap.
Mm.
Mm.
Dahil mga bilyonaryo, mga kilala yung mga kalaban.
Mm.
Mhm.
Kaya ang pag-asa namin ay yung mga botante natin ay dumami na.
Mhm.
Yung mga botanteng nagtatakwil sa lumang mga muka na paulit-ulit na pumipwesto sa Senado pero wala namang batas na ginagawa o matinong batas na ginagawa para sa mga manggagawa at sa masang Pilipino.
Mhm. Mhm.
Sana ay ma- ma- maabot na yung level na majority ay maumay na <laughs> doon sa pabalik-balik na mga politiko sa Senado pero wala namang nangyayari.
Hmm.
Yun ang aming pag-asa dahil wala namang kaming bilyon o wala namang kaming, hindi naman kami mga sikat.
Hmm.
Ang dala lang naman namin ay yung aming uh, uh, tuloy-tuloy na pagkikipaglaban, may eleksyon o wala, para sa interes ng mga manggagawa at yung konkretong mga plataforma, mga specific na plataforma na hindi jargon, yung paunlarin ko ang bansa, kundi mga specific.
Hmm.